Yan, meron kayo ba yan sa bundok? Dito sa syudad meron yan, marami. Yan ang tinatawag na blackberry. Konti pa lang ang bunga, pero kinakain na ni Missus Oh. Patingin nga eh. Ha? Oh, kain, kain, kain. Hingi. Tinatanggalan muna ng ano, parang ano, sapat-sapat. <clears throat> Kunti lang ang bunga. Kasi kinunan ko na yan kahapon eh. Kinunan ko yan kahapon. Kunti na lang. Saka, siyempre, hindi lang taong kumakain yan. Ibon kumakain din. Mas malakas pa kumain yung ibon sa, sa tao. Yes. Ah.
Okay, doon na tayo sa kalamansi.
Okay. So, marami, marami lang alaglag oh. Pwede na naman oh. Pwede ma...
Dirty, dirty mo. Ala, dapat sapat pa.
<clears throat> Yan. Mag-start kami ng harvest sa aming kalamansi. Naalala nyo noon na nag-harvest kami dati. Ito, pangalawang harvest naman ngayon ha. Kasi nung nag-harvest ako, nagbubulak pa yan. Ito ngayon ilang buwan lang? Namulaklak pa yan. Ilang, ilang ano lang, ilang buwan? <clears throat> Ilang buwan lang, harvest ka naman ulit ng kalamansi. Dami. Very goods. And so, siya lang muna yung pinaharvest ko kasi wala. Wala kaming cameraman. Saka hindi naman pwede na siya ang gawin kong kam- cameraman. Si Ayan. Sa totoo lang maraming bunga. Iwan lang yung mga gagmay-gagmay.
Bye.
Yung mga kung sa ano ba, Ilonggo, nang lagko lang mga ah, hindi lang gag gagmay. So may ari pa di oh, ari pa oh.
Teka lang.
<clears throat> So pagpasensyahan nyo na yung ano ha, yung nang-harvest kasi hindi masyado katangkaran, kaya ayan oh. So, oops, pato.
Ito lang.
Ayan. <clears throat> So, sa totoo lang marami pa itong bunga, yan oh. Marami talaga ito, kaya lang iba nagkalaglaga na. Ayan oh. Ayan, sa lalim. Ayan. Dito rin sa kabila marami din. <clears throat> Maliit naman lang na ito na puno. Hindi naman masyadong malaking puno ito. Kaya lang, dami ring bunga. Ayan oh. Ayan. Ayan. Yan sa taas. Ito, ito.
Talagang pinagpala siya.
Ayan, maraming bunga talaga ito. So alam nyo, kahit ito lang, ibenta mo lang yan sa tindahan, tag, kahit tag piso ang isa, marami na ito. Marami na ito. Ayan. O baka gusto nyo mag-order ng kalamansi. Yan. Marami dito. So,
Kaso hindi, hindi pwede umorder ng marami. Sampung piso lang.
ano lang. Kung umorder kayo, yung ano lang, yung dalawang, dalawang piraso. <laughs> Hindi, hindi ba, hindi ano, per kilo marami rin, marami per kilo. Pero pag sinako, wala, wala. Kasi konti lang ito.
Ayan.
Okay.
Bo,
Ano, ano. <clears throat> Konti pa lang, oh. Yun. Kasi hindi masyado kabilisan yung nag-harvest. Yan.
hindi naman makita ng
Yan. <clears throat> So, update ko lang, update ko lang kayo mamaya pag matapos na kami mag-harvest, nakikita naman eh, ayan oh. Kasi masyadong mahaba ito pag ano.
Yan, tutulong ako. Tutulong ako sa pag-harvest para mabilis-bilis konti kasi mahina yung ano eh, mahina yung harvester ko eh. Yan, tutulong ako. <clears throat> Ito, yan. May pugad pa ng ano, ibon. Ewan ko lang kung may itlog ito. Tingnan ko. Opo. Opo. Itlog ba? Wala siguro, siguro niya. Wala na, kalamansi yung itlog. Oh, oh, yan yung itlog niya, oh. <laughs> Natutulong ako. Ano mo na yung pangatlo na? Dapat may mga dahon-dahon kami. Paano mo na yung dahon?
Ha? Ah, laba-laba ang ulo pa nga rin. Hindi naman kinahanglan pa. Ang importante, arang iya nga. Wa.
Ay, kabalo mo. Kuya. So, update lang update lang ako mamaya. Okay na to. Thank you very much. Yan siya. Oh.